Ang alak ang tunay na pinagmumulan ng kasiyahan at karunungan, dahil walang mas magandang desisyon kaysa sa isang baso ng sobra. Ngunit binibigyan tayo ng Biblia ng seryosong paalala tungkol sa papel ng alak sa ating buhay. Kawikaan Kapitulo 20 versikulo 1, ang Biblia, ang alak ay manunuya, ang matapang na inumin ay magulo, at sino mang naligaw dahil dito ay hindi marunong. Ang talatang ito ay nagpapayo sa atin na bagaman ang alak ay maaaring magdala ng kasiyahan, maaari rin itong linlangin ang ating paghatol at humantong sa mga maling desisyon. Ang tunay na karunungan ay nagmumula sa pag-alam kung kailan sasabihin, "Tama na." Nais mong magmuni-muni sa mga kabalintunaan ng buhay kasama ang kaunting banal na karunungan. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon at makatanggap ng pang-araw-araw na kaisipang mapagmuni-muni ng mas mababa sa isang minuto.